Nakaranas ng pagbaha sa iba't ibang lugar sa bansa dahil sa habagat at bagyo. Binaha ang Olongapo City at Zambales na inilagay pa sa orange rainfall warning. Si Catlea Antonio sa report.
Dahil sa labis sa pangamba, pinigilan ng grupo ng mga estudyanteng ito na makikitang sumusugod sa baha sa Barangay Old Cabalan sa Olongapo. Malakas kasi ang water current, kaya delikado kung pilit na susuungin pa ito ng mga bata. Nanatiling masama ang panahon sa kabila ng paglabas sa Philippine Area of Responsibility ng Bagyong Goring. Ayon sa PAGASA, panibagong nagpapaulan sa bansa ang habagat at severe tropical storm Hana. Nagmistulang dagat naman dito sa Iloilo dahil sa taas ng baha. Napaligiran na kasi ng tubig ang lugar. Gumamit na rin ang mga ito ng styro para malipat ang kanilang mga gamit. Umalalay din ng LGU sa mga stranded na pasahero pauwi sa kanilang tahanan. Catlea Antonio para sa Morning Show ng Bayan, Rise and Shine Pilipinas.